Ano, Irish? Wala nga akong sinasabi kay Jackie na gano'n eh. Nasa iyo na yan kung maniniwala ka kay Jackie.
Siguraduhin mo lang, Rosalie, na wala kang sinasabi. Oo, wala kami sinasabing gayon. Di kami mahilig makipag-away. O sige na, tara na, Naning.
Tara na din, Kylie.
Naning, Irish, alam niyo ba, sinabihan tayo ni Rosalie at ni Kylie na mayabang daw tayo.
Talaga ba sinabi niya yon?
Oo, Naning, sinabi niya yon. Jackie, baka mamaya dito tayo yung sinasabi mo, baka gumagawa ka na ng kwento. Hindi, Irish, hindi ako gumagawa ng kwento.
Di ba, Irish, Jackie, labandera niyo lang yung nanay nun?
Oo, Naning, labandera lang namin yun. Huwag kayong mag-alala, may naisip na ulit akong plano. Uy, Jackie, mukhang masama na naman yung binabalak mo ah. Huwag kang maingay.
Oo nga, Irish, huwag kang maingay. Jackie, maganda yan. Tara na nga.
Ate Rosalie, tara, uwi na tayo. Baka nandun na si nanay.
Tara, uwi na tayo. Baka hanapin na tayo ni nanay. Tara na.
Tara. Rosalie, Kylie, saan pa kayo nagpunta? Kagano pa kayo nanap ni nanay ah.
Kuya, pumunta lang kami ng Montevilla. Uuwi na nga kami. Andiyan na ba si nanay?
Oo, nandiyan na si nanay. Tara, uwi na tayo. Kakain na tayo eh. Tara na, kuya, uwi na tayo. Irish, nasaan ba si Jackie? Ah, si Jackie nasa bahay kasama si tatay. Irish, si Kylie tsaka si Rosalie oh. Tara, lapitan natin. Rosalie, Kylie, saglit nga lang.
Bakit, Irish?
Rosalie, totoo ba sinabi mo na mayabang kami dalawa ni Jackie? Sabi niya eh.
Ano, Irish? Wala nga akong sinasabi kay Jackie na gano'n eh. Nasa iyo na yan kung maniniwala ka kay Jackie.
Siguraduhin mo lang, Rosalie, na wala kang sinasabi. Oo, wala kami sinasabing gayon. Di kami mahilig makipag-away. O sige na, tara na, Naning.
Tara na din, Kylie.
Naning, Irish, tara, doon tayo sa Montevilla. Masaya maglaro doon. Tara, punta tayo sa Montevilla. Tara.
Oh, Irish, Jackie, sakto nakita ko kayo.
Ate Isang, bakit po?
O nga pala, Jackie, pakisabi mo naman sa tatay mo, hindi ako makakapaglaba ngayon kasi may pupuntahan akong importante. Pero sabihin mo bukas, kukunin ko yung labada. Bukas ako maglalaba.
Sige po, Ate Isang, sasabihin ko po.
O sige, salamat, Jackie, yan eh. Alis na ako.
Salamat po. Naning, Irish, eto na yung pagkakataon. Makakaganti tayo kay La Rosalie. Nako, Jackie, ayusin mo ah. Ano naman yon? Basta ako nang bahala ah.
Jackie.
Tara. Naning, Irish, sasabihin ko na kay tatay yung plano ko. Sige, Jackie, ayusin mo ah. Oo.
Tay, may sasabihin po kami sa'yo.
Oh, Jackie, anong sasabihin mo?
Tay, sabi ni Ate Isang, hindi na daw siya maglalabas sa atin. Kasi daw, Tay, kuripot ka daw magbayad at mayabang ka pa daw. Jackie!
Bakit, Irish? Totoo ba yung sinasabi ni Jackie?
Opo, Tay.
Ah, sige, ganun ba? Ako na bahala bukas kay Ate Isang. Kung ano-ano pa sinasabi niya, ayos naman ako magbayad sa kanya eh.
Oo nga, Tay. Huwag mo na palabayin dyan si Ate Isang kasi marami pa maglalabas sa atin. Irish, tara na nga. Pumasok na tayo sa loob.
Tara na, Kylie. Uwi na tayo. Nagugutom na ako eh.
Tara na ate, uwi na tayo. Baka nandyan na si nanay.
Tara.
Sakto, Rosali, Kylie, kanina ko pa kayo inaantay. Samahan niyo ako kay Kuya James niyo, kukunin ko yung mga labada para bukas.
Tara po, Nay.
Sana nandito si Kuya James niyo. O, dyan lang muna kayo mga nakakatukin ko lang. Tao po! Tao po!
Oh, Isang, ikaw pala yan.
Oo, Kuya James, kukunin ko na sana yung labada eh, para maumpisahan ko na bukas.
Ay, hindi na ako magpapalabas sa'yo kung ano-ano sinasabi mo sa akin eh.
Kuya James, sinasabi? Bakit ano po bang sinabi ng anak niyo?
Sabi kasi ng anak ko, sinabi mo raw sa akin na mayabang at kuripot daw ako. Kaya ayoko na magpalaba sa'yo. Sa iba na lang ako magpapalaba. Maghahanap na lang ibang labandera, yung hindi kung ano-ano yung mga sinasabi sa akin.
Kuya James, wala po akong sinasabing ganyan. Tsaka alam niyo naman po na paglalabada lang ang hanap buhay ko. Kagaya niyan, hindi na kayo magpapalabas sa akin. Ano na pong hanap buhay ko ngayon. Tsaka hindi po ako nagsasalita ng ganyan sa inyo. Tsaka Kuya James, kagahapon, nakasalubong ko pa nga yung anak niyo. Binilin ko nga po sa kanya na ngayon kukunin yung labada. Asa na po ba yung anak niyo nang makausap natin?
So ganun, parang pinapalabas mo sinungaling mga anak ko. Sige, tatawagin ko yung mga anak ko. Jackie! Irish! Halika nga kayo rito! May sinasabi to si Ate Isang eh. Sinungaling daw kayo, saka kung ano-ano raw sinasabi niyo sa akin kahapon.
Tay, ano po yun?
Sabi ni Ate Isang mo, wala naman daw siya sinasabing gano'n na mayabang at kuripot daw ako. Ano may mga pinagsasabi mo? Sinungaling ka pa raw.
Jackie, Irish, sabihin niyo na sa tatay niyo yung totoo kasi mawawalan ako ng hanap buhay kahit hindi ko naman sinasabi yung pinagsasabi niyo kagahapon. Kaya aminin niyo na yung totoo.
Jackie, Irish, kung totoo man yung sinasabi ni Ate Isang nyo, magsabi kayo ng totoo. Alam niyo naman masama yung nagsisinungaling, di ba?
Opo, Tay. Gumagawa lang po ng kwento si Jackie para po mapahamak si Ate Isang. Kasi po galit po siya kay Rosali pati kay Kylie.
Oh, Jackie, umamin na to si Irish na nagsisinungaling ka lang daw, kaya umamin ka na rin.
Tay, totoo po yung sinabi ni Ate Irish. Kasi Tay, galit ako kay Rosalie at kay Kylie. Kaya lang po ako nagsinungaling. Tay, sana po mapatawad din na ako.
Patawad? Jackie, huwag ka sa akin humingi ng tawad. Dito ka humingi ng tawad kay Ate Isang sa mga pinaggagawa mo. Mawawalan pa siya ng hanap buhay saka dito sa dalawang anak niya. At saka kung galit ka sa dalawang anak niya, huwag kang magsisinungaling para may mapahamak pang iba.
Opo, Tay, hindi na po ako magsisinungaling. Ate Isang, sorry sa ginawa ko. Pangako, Ate Isang, di ko na ulitin.
O sige, Jackie, pinapatawad na kita. Basta wag na wag mo nang uulitin, ha.
Salamat po, Ate Isang. Kylie, Rosalie, sa inyo din. Sana mapatawad niyo ako.
Oo, Jackie, pinapatawad na kita. Pangako mo, wag mo na uulitin ah.
Ako rin, Jackie, pinapatawad na kita. Basta wag mo nang ulitin lahat ng ginawa mo. Salamat, Kylie. Ako din, Rosalie, Kylie. Sana mapatawad niyo kaming dalawa ni Naneng.
Oo, Irish, mapapatawad namin kayong dalawa. Basta wag mo na uulitin ah.
Oo, pangako. Rosalie, Kylie, salamat pala. Pinatawad mo na kami. Pwede ba tayo maging kaibigan?
Oo naman, pwede tayo maging kaibigan. Ano yan, best friend na tayo?
Oo, best friend na tayo. Best friend forever!